Dahil World Diabetes Day, ang topic natin, mga numero na dapat ninyong malaman. So ano-ano ba ang mga numbers you needed to know kapag dating sa blood sugar? So number 1, sasabihin may diabetes ka kapag ang blood sugar mo ay 126 pataas. So at least dalawang beses siyang madodocument sa isang pasyente na fasting blood sugar. Pangalawa, ang hypoglycemia ay sobrang baba ng blood sugar. So ito yung nanginginig, pinapawisan ng malamig, hinang-hina. So kapag ang number mo ay pababa ng 70, mga 60, 50, ang tawag dyan, hypoglycemia. So bagsak na blood sugar, uminom agad ng kalahating baso ng juice o isang kutsara ng honey. So ano naman ang normal na value ng blood sugar bago kumain? So bago kumain, ang normal na value is 80 hanggang 130. So ito yung tinatawag na pre-prandial blood sugar. Ano naman ang normal na blood sugar kapag tapos kumain? So kapag tapos kumain, dapat ang blood sugar mo ay 180 hanggang 140 pababa. So kung isang oras yan, pwedeng umabot ng 180. Pero pagdating ng dalawang oras, dapat mababa na yan sa 140. Pag sobra pa dyan, masyadong sensitive, masyadong mataas ang iyong blood sugar, hindi kaya ng insulin mo ang iyong mga kinakain na pagkain. At ano naman ang sugar mo kapag sobrang taas na? Anything above 200. Kung 240 yan, check for serum ketones at magpa-check up. Baka mauwi yan sa uncontrolled diabetes. So I hope nakuha ninyo ang mga numbers you needed to know pagdating sa blood sugar. Dr. J sa TikTok.